Sa larawang ibinahagi ng isang netizen sa social media, kita ang gumuhong dike na ito sa Aringay, La Union. Komento dito ng ilang netizens, sayang daw ang perang ginastos para rito at substandard di umano ang pagkakagawa. Ito'y lalo pat hinihikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang publiko na isumbong ang mga di umano'y maanomalyang flood control projects. Sa pagbisita ng news team sa gumuhong dike sa Barangay Santa Rita East, Aringay, La Union, naabutan namin ang ilang trabahador na sinisimulan ng kumpunihin ang nasirang dike. Ayon sa foreman, wala raw sapat na drainage ang nasabing parte ng proyekto kaya ito gumuho.
Mayat datoy nga flood control mayat ngem di gamin adda ti naggapu diay danum idiay ngato so nga inkugtar na datoy, sir. Datoy flood control nga datoy so nga nadadael.
Sa ilalim ng kalsada, makikita ang imburnal na dating natakpan ng itinayong dike. Ayon sa barangay, taong two thousand twenty-three pa natapos ang proyekto pero sa pananalasa ng Bagyong Emong, gumuho ito.
Mga eleven o'clock may nag-report na dito na nagiba na yung river wall po.
So ano po?
Kaya pumunta kami doon, sir, tinignan namin. Yun, grabe naman pala yung pagkaano niya. Worried po kami. Baka isunod niya yun, sir.
Maliban sa dike, kasama ring gumuho ang isang lane ng kalsada. Ang iba pang parte ng dike nanganganib na ring gumuho.
Narito tayo ngayon sa Aringay, La Union kung saan inirereklamo ng ilang mga residente itong gumuhong flood control project. At doon sa likuran ko, uh, gumuho yon nung kasagsagan ng Bagyong Emong. Pero meron ding pagguho dito at tong kinatatayuan ko, sinking na nga. At uh, dito naman, makikita natin kung gaano kakapal yung uh, nilagay na semento. Doon sa bandang ibaba, parang halos isang pulgada lang ano, yung kapal ng semento. At uh, dito naman sa bandang itaas, parang halos tatlong pulgada na rin. Pero makikita natin, mayroong nilagay na bakal.
Maihahalin tulad daw ito sa naging obserbasyon ng Pangulo sa naging inspeksyon nito sa flood control project sa Barangay Frances, Calumpit, Bulacan noong ikalabing lima ng Agosto.
Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh dapat ano, eighteen centimeters. eighteen centimeters, mga eight inches, parang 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 kalsada. Dapat ganyan kakapal, ganyan lang ang nandyan.
Panawagan naman ng barangay sa D P W H.
Namin dapat ayusin po nila yung pagkakagawa po para sa safety po ng aming barangay.
Sa kabilang gilid naman ng ilog, puspusan ang paggawa ng dike. Sinusubukan pa ng news team na makuha ang panig ng D P W H Second District Engineering Office tungkol dito at ang detalye ng nasabing proyekto. Charles Nicolimon, R N G News.